Ito po yung tamang paggawa ng gasket. Pag walang mabiling kasukat nito. Yan o. Yan, pupukpuk lang ganyan yan lang yan. Yan ang technique oh. Ayos mga lods. Yan o.
Ayos, mga lods.
Oo, pag wala kang mabili, ganyan yung gagawin mo. Yan o. Magulo mo yan. Ganyan, ganyan lang yan o. Pupukpuk lang yan.
Hindi kami mahilig sa pokpok.
Yung mahilig sa pokpok, mahilig sa pokpok. Ayan. Ayan o.
Ano siya?
Ayan o. Ayos, sakto-sakto yan.
Siya.
Ayan o. Yun o. Sakto o.
Siya, no?
Sakto para sinukat. Ayan na. Ayan, konti pa. Yun o. Yan ang tamang paggawa. Technique. Huwag sukatan mo. O, di ba? Sakto. Parang original. Okay.
Hindi na, no?
Thank for watching.